Mahilig ka bang kumanta? Eh, sumayaw o umakting? Hindi maitatangging kilala tayong mga Pilipino sa pagiging talentado. Pero alam nyo bang maging sa science eh may mga Pinoy na hinangaan at kinilala ng mundo? Kumusta? Handa ka na ba sa isi-share kong kwento? Samahan niyo akong kilalanin ang limang legit Filipino inventors na malaking naitulong at naitutulong sa mundo. Panglima sa listahan natin ay si Fe Del Mundo, Bamboo Incubator. Maraming nagawa para sa Pilipinas si Doctor Fe Del Mundo, pero hindi tulad ng inaakala ng marami, hindi siya ang nakaimbento ng incubator, kundi ang Polish na si Martin Couney. Pero sa dedikasyon ni Doctor Fe sa pag-aaral ay na-improve niya ang modern incubator na alam natin ngayon. Noong nineteen forty-one, gawa ng pangangailangan sa mga liblib na lugar na walang kuryente ay nagawa o naimbento niya ang bamboo incubator. Dito, gawa lamang sa basket ang paglalagyan sa bata at nilalagyan ng boteng may tubig na mainit ang paligid para naman sa pag-iinit ng temperatura nito. <laughs> Ang lupit, diba? Pang-apat, Roberto del Rosario Sing-Along System. Hindi mawawala sa handaan ang videoke at kung magkalasingan na, meron ka talagang bida-bidang tropang magsasabi ng, alam niyo ba Pinoy nag-imbento ng karaoke? Well, nope, hindi. Ngayon maraming naniniwala na Pinoy ang nakagawa o nakaimbento ng karaoke, but sad to say, kahit gaano mo ka-feel kumanta sa videoke or karaoke, ay hindi tayo ang nakaimbento nito. Obvious naman sa pangalan. Pero huwag kang malungkot, meron tayong naimbentong version nito sa Pilipinas. Noong nineteen seventy-four, naimbento ni Roberto del Rosario ang sing-along system o mas kilala sa atin bilang minus one. Ang sing-along system ay merong mic, amplifier, at meron din itong cassette tape at mixer kung saan mababago o mapapaganda mo ang boses mo. Ang malaking pagkakaiba nito sa modern karaoke ay walang T V. Walang T V ang sing-along system at aasa ka sa mga song hits na inutang mo sa tindahan <laughs> para sa lyrics ng kanta.
Pangatlo, Abelardo Aguilar Erythromycin. Si Doktor Abelardo Aguilar ay nagmula sa Iloilo at nagtrabaho bilang researcher sa Eli Lilly and Company, isang malaking kumpanya ng gamot sa Amerika. Natuklasan ng doktor ang epekto ng Aspergillus, isang uri ng fungi na matatagpuan sa Iloilo, at doon nabuo niya ang erythromycin. Ito ay isang antibiotic na pwedeng alternatibo sa penicillin. Ipinadala ng doktor ang kanyang research sa Eli Lilly and Company sa pangakong mabibigyan siya ng parte sa kita nito. Dali-dali namang nag-apply ng patent ng gamot ang kumpanya at pinangalan ng Ilosone to honor kung saan ito nadiskubre. Ang nakakalungkot lang ay hindi natupad ang pangako ng kumpanya kay Doktor Abelardo at namatay siya na pinaglalaban ang kanyang karapatan sa gamot, ngunit walang nangyari rito. Pangalawa, Dado Banatao Chipset. Ang rags to riches story na tinatawag ding Pinoy Bill Gates na si Diosdado or Dado Banatao ay talaga namang nakaka-inspire. Mula sa simpleng pamilyang magsasaka, si Dado ay nagsikap na makapag-aral sa Mapua at nakagawa rin ng paraan para makapag-aral at makapagtapos sa Stanford University sa Amerika. Ang pagsisikap ni Dado Banatao ay nagresulta sa pagkakaimbento ng Windows Graphics Accelerator Chip at ten megabit Ethernet C M O S with Silicon Coupler, Data Link Control and Transceiver Chip. Ay, haba. Titulo ng relasyon nyo. Ang ten megabit Ethernet C M O S with Silicon Coupler, Data Link Control and Transceiver Chip o mas kilala sa chipset, pwede naman palang ganun, ay makikita sa bawat personal computers ngayon. So kung nanonood ka mula sa computer ngayon, huwag mong kalimutan magpasalamat kay Lodi Dado Banatao. Sa ngayon, abala si Dado upang suportahan ang mga aspiring engineer sa ating bansa na makamit ang kanilang mga pangarap. At ang nangunguna sa ating listahan ay si Gregorio Y. Zara, Photophone. Noong nineteen fifty-five ay kakaunti lang ang may T V sa buong Pilipinas at konti lang din yung may telepono. Pero may isang lalaking nakaisip na pagsamahin itong dalawang to. Siya si Gregorio Y. Zara, ang inventor ng photophone. Ang photophone, ang kauna-unahang gumaganang telepono sa kasaysayan kung saan kaya mong makita ang iyong kaibigan o kaibigan na kausap mo sa kabilang linya. Ito ay sa pamamagitan ng screen or T V.
Kung ihahambing natin sa kasalukuyang panahon, ito yung parang video call sa Messenger at iba pang katulad na application. Limang taon makalipas niyang maimbento ito, ay sumunod nang mag-develop ang A T and T sa Amerika ng kaparehas na konsepto ng photophone at by nineteen seventy ay inilabas nila sa market ang picture phone. Unfortunately, ang photophone ni Zara at picture phone ng A T and T ay parehas di pumatok sa merkado. Maraming nagsasabing masyadong advance ang ideya ni Zara para sa panahon na yon. Pero kung may magpapatunay na advance mag-isip ang mga Filipino, si Gregorio Zara na yon. Nagustuhan mo ba ang ating list? I-share mo naman sa comment section kung may alam kang astig na invention ng Pinoy. Yung tunay ah, di tulad ng feelings niya sa'yo. Like, share, and subscribe para marami pa kaming ma-share na astig na topic sa ating future videos. Salamat at hanggang sa muli.